Dagdag natin tong paghawak ng manibela habang lumiliko. Sa ating pagliko, ito simple reminders lang to sa mga baguhan. Madali lang ito, napakadali lang. Pagka marunong ka na, pero pag nag-aaral pa lang, ito ay mahalaga, dapat alam natin. Sa pagliko natin, hindi pwede na hindi natin kayang kontrolin yung ating manibela. Kaya sa ating paggagas, mas maganda na naka-straight yung ating manibela. Naka-straight siya, saka mo gagasan. Kung nakaliko yan, tapos gagasan mo, kung gaano mo siya makokontrol, dun ka lang magbibigay ng gas. No, halimbawa, nakaliko, hindi masyadong control yung manibela, yung balanse, konting-konting gas lang. Then pag naka-straight ka na, papunta ka na sa pupuntahan mo, kung halimbawa, ililiko ka sa kaliwa, ililiko ka sa kanan, or mag-U-turn ka, dahan-dahan lang yung pagbibigay ng gas. Tandaan na ang pagbibigay ng gas ay dun lamang sa makokontrol natin at sa mababalanse natin. Kaya pag naka-straight yung manibela, dun ka palang talagang aarangkada. Hindi pwedeng nakaliko, umaarangkada ka na. Maliban kung kaya mo na. So doon sa control natin, sa manibela at saka sa balanse natin, doon tayo magbe-base ng ating paggagas. So pag naka-straight yon, doon ka na umarangkada. Umiliko ka pa lang, marahan pa lang yung pagbibigay ng gas habang nililiko natin yung ating motor. Lagi tandaan natin yan ha. Road and Machine Care, laging magtagubilin sa ating pagbiyahe at laging maging caring sa ating pagmamaneho. Muli po, salamat po sa Diyos. O itong reminders natin, itong ating automatic motorcycle na practical orientation ay nasa YouTube po yung playlist niyan. Pwede nyo pong puntahan doon para mapanood nyo na sunod-sunod yung ating pong playlist ng practical driving course for automatic ng motorcycle. Meron na din po dun yung manual driving ng car. Susunod yung iba pang mga dapat pag-aralan, kagaya ng manual na motor at saka yung matic na sasakyan. Salamat po sa Diyos. Follow and share po ng ating video.